Good morning, señoritas! I-unbox na nga natin tong binili natin sa Costco nung nakaraan. Talagang yun yung ipinunta talaga natin sa Costco eh. Pero nabudol na din tayo ng iba't iba pa. So, ganyan na talaga yung mga ina-unbox ng mga ano ngayon. Trentahin, fortihin, fiftihin. Tas kapag medyo nahihilo-hilo ka na. So, kung wala pa kayo sa bahay, pwedeng ano, bili na din kayo, lalo na kung ano na kayo, 30 plus, 40 or 50. Yan. Yung brand nga pala yung napili ko kasi nakikita ko yan sa hospital pag naglilinis ako ng bed. Yan yung ginagamit namin. Isa yan sa mga sinasanitize ko. Ayan. Mamaya itatry namin yung proper way na pagkuha ng blood pressure. Kasi dapat, yun, nabasa ko nakaupo ka dapat. Tapos yung paa mo nasa floor and then level ng arms yung heart. So, try muna namin dyan ngayon kasi nasa ano kami, nakaupo lang ako sa sahig. May adapter din pala siya. Medyo kinakabahan nga tayo sa blood pressure natin dyan. <laughs> Di natin alam kung normal pa ba. Ayan, ida-download mo yung app para may records ka din sa phone mo. Yan yung mga features niya. Bluetooth connectivity, comparison display. Tapos ito, recommended din siya ng Hypertension Canada. Bukod sa #1 doctors, recommended siya na brand. So, ayan. Mag-check na nga tayo ng blood pressure. Because, ano, we're not get any younger. Check na nga ni Habi yung blood pressure ko. Tan-tananan. Dati, ano ko, lagi lang akong 90-60 hanggang sa nag 30 years old ako. Ngayon, I'm already 37. Kaya nag-aano na siya, nagwa 100 plus na siya nung mga nakaraang check pag nagpapa-check up sa hospital.
Bali ngayon, 115 over 83. Ayan, may heart rate din pala siya. So, lagpas tayo ng 3 po. Pero sabi ng churchmate namin na pharmacist, okay lang naman daw yung 3 points. So, ayan yung kay hubby. Natutuwa ako kasi normal yung kanya blood pressure and heart rate. So, that's our video for today. Thank you for watching. Bye-bye.